Lalagay ng ano, ng conveyor. Uh, meron ng booster pump. Meron din papunta rin ng ano, Juan Luna Street. Meron din dun eh, papunta. Yan yung Capulong Street. Alam ko to eh, Estero de la Reina na. Ayun. Board files oh. Board piling pala dito. Ayan. Ang dami pala ng ano dito. Mga excavators. Napakalaking proyekto pala dito. Ayun. Pero may butas dun.
Ito yung Estero de la Reina sa Juan Luna Street na nakadugtong sa Estero de Vitas sa Capulong Street.
Ang laki pala ng Estero de la Reina dito. Ayan. Ito yung Pritil. Nasunog dati to nung ano, April two thousand twenty-three. Ano kaya ang gagawin dito? Ayan. Magandang araw po uli sa inyo. Nasa ano tayo ngayon? Capulong Street. Mag-update tayo ng Estero de la Reina Rehabilitation. Flood control. Traffic. Ito na. Ayan. Dito tayo sa kanan. Ito na. Ito.
N. Zamora Street. Dalawang kalsada pala to. Juan Luna Street yung nasa kaliwa.
Nasa kanan natin ng Pritil Public Market. Sa Tondo tayo mga kabayan. Tondo, Maynila. Ah, dito nalipat ang ano, mga vendors. Ayan, ah. Medyo magulo pa. May ginagawa pa palang ano, Tondo. Ayan, bagong Tondo Wellness Center. Ayun, nasa gitna siya. Oh. Ayun.
Pakita ko muna sa inyo to. Dito oh. Yung bagong Tondo Wellness Center oh. Akyat tayo dito. Mayroong footbridge. Iharang nga lang dito. Hindi natin makita. Ayun ang Pure Gold Tayuman. Yung papuntang Abad Santos. Doon. Ito. Ayan. Ito yung Pritil. Nasunog dati to nung ano, April two thousand twenty-three. Ano kaya ang gagawin dito? Ayan. Dalawang excavator. Ang laki rin pala ng Pritil Public Market. Mga ano, five hundred to six hundred na stalls ang nasunog. Bali nandun sila oh. Temporary palengke. Ito. Capulong Street yan mga kabayan. Ito yung Estero de Vitas. Nandun. Lalagay ng ano, ng conveyor. Uh, meron ng booster pump. Ayun. Meron din papunta rin ng ano, Juan Luna Street. Meron din dun eh papunta. Yan yung Capulong Street. Ayan. Tingnan natin yung Estero. Alam ko to eh, Estero de la Reina na. Ayun.
Board piles, oh. Nagbo-board piling pala dito. Ayan. Ang dami pala nag, ano dito. Mga excavators. Hanggang dun pa, ang dami. No? Wow. Ah, ano talaga. Yan. Talagang tutuldukan na yung pagbaha sa Maynila nito. Ang laking proyekto nito. Uh, Estero de la Reina. Yan. Pure Gold Tayuman. Hmm. Oh, dugtong pala siya sa ano, no? Sa Estero de Vitas. Okay. Nagbabago na rin ang Tondo. Ang dami ng mga proyekto dito. Luna Street. Pritil, Tondo. So, bali na dito sa kanan. Yan, temporary. Dito nalipat. Pansamantala. Yan, pedicabs. Ito yung ginagawang bagong Tondo Wellness Center. Ito. Ito. Yan. Dito muna. Nasa tabi sila ng Jollibee. Ayan. Ito na yung Jollibee Pritil. Doon. Tara. Ito ay nakita kong footbridge. Ayan.
Nandito pala yung pinakamaraming maraming excavators, maraming ginagawa. Ayan. Ayan. Napakalaking proyekto pala dito. Ayan. Pero may butas dun. Hmm, doon tayo nanggaling kanina. Itim pa ng kulay ng tubig. Ganito pala dito. Ito pa.
Marami-raming bahay pa rin ang gigibain kapag nilagyan din ng linear park dito.
Doon ang papuntang Recto. Oh. Ayun, ganito pala mga kabayan dito. Thank you for watching. Subscribe, like at comment na kayo mga kabayan. Ayun, tinatanggal nila yung tubig doon. Thank you for watching ulit mga kabayan. Ayan. Ang laki pala ng Estero de la Reina dito sa Pritil Tondo. Ito. Ayan. Dalawang excavator.